Hello mga Lodi! Sa video na to ay samahan niyo po akong magagala papuntang Arayat, Pampanga. Sa sobrang excited nga ng mga kasama ko ay hindi na nga sila natutulog. Umalis nga po kami nito ng mga alas kwatro ng madaling araw. For the lakad-lakad nga po kami nito papuntang sakayan ng jeep. Kasama ko nga po pala dito si Jordan yung partner ko at si J C naman yung kapitbahay namin. Medyo mahaba-haba nga din pala tong nilakad natin. Kita nyo naman tong dalawa mga lods, oh. Bigat na bigat po sa kanilang dala-dala. Pagkain po pala yan ng mga alaga. Nagtutulungan na nga lang silang dalawa dito at tingnan nyo naman ay nagpapahinga pa. Di naman halatang nabibigatan sila mga lods, ano? At eto nga, mag-teleport muna tayo. Nakarating na nga po tayo dito sa Caloocan sa may sakay ng bus papuntang Arayat, Pampanga. For the video-video nga muna ako dito habang hindi pa kami pinapaakyat sa bus. At eto na nga, nasa bus na nga tayo at nagbi-video-video na naman tayo. Kasi mukha tayong si video-video. Kahit antok na antok nga ako dito sa mga oras na to, ay pinilit ko pa rin na huwag makatulog na makita ko ang magandang tanawin sa labas. Iba talaga ang pakiramdam pag nakalayas ka mga idol. Nakakagaan ng isipan at nakakawala naman talaga ng stress, di ba mga lods? Ini-enjoy ko na nga lang yung sarili ko sa panonood sa mga dumadaang sasakyan. Siguro ay mga mahigit dalawang oras din siguro yung binabiyahe namin dito mga lodi. Panay na nga po ang tanong ko dito kay Jordan kung malapit na ba o malayo pa kasi excited na nga po ako na makakarating na kami. At eto na nga, nandito na nga tayo sa Arayat, Pampanga. Eto nga, sumakay na nga tayo ng tricycle papuntang San Juan Baño. Sobrang excited na natin dito mga lodi dahil preskong hangin na po yung malalanghap natin, hindi tulad sa Maynila. Tanaw na tanaw ko na nga po dito yung Mount Arayat at ayan na nga po, hindi ko na nga po nakuha na ng video yung mismong pagbaba namin ng tricycle. Papunta na nga po kami dito sa palengke na makakabili na kami na mauulam nga po namin. May paturo-turo pa nga po si Jordan kasi dyan nga daw po banda yung swimming pool na dadayuhin nga po namin. O diba, ang laki-laki na ng mga ngiti ng mga person. Pagkatapos nga namin kumain ay ayan na, pinasyal na kami dito banda. Hindi na talaga pinapatagal at gustong-gusto na talaga mag-swimming yung aking kapitbahay na si Jessie.
Oh my God.
Dito nga lang pala ito matatagpuan sa San Juan Baño Resort, Arayat, Pampanga. Pagpasok nyo nga po pala dito mga lodi ay bubungad na sa inyo ang mga naglalakihang punong kahoy kaya walang duda kung bakit malamig dito. Malas nga lang namin dito dahil natatapat kami sa mga araw na maglilinis sila ng pool. Eto nga, napadaan pa nga kami sa maliit na hanging bridge. Tanaw ko na nga po dito banda yung pool na punong-puno ng tubig kaya... Ay mali, fish pond po pala yung nakita ko mga lodi. May swimming pool nga din naman pala pero fish pond pala yung una kong natatanaw.
Pagkakita ko nga na maraming tubig ay gusto-gusto ko na agad tumalon. Pero teka-teka lang po ah. Ang tanong, marunong ba akong lumangoy? Maludi, ang lalim po pala, lagpas tao pa ang lalim niya. Buti na nga lang po at hindi tayo na wrong moves dito mga lodi, kasi ang lalim-lalim. Kundi sana ay lunod sana ako. Kaya ayun, for the tingin-tingin na lang po ako sa kapitbahay ko na nagsuswimming habang ako, eto, patingin-tingin na lang. Naiinggit na nga po ako dito banda mga lodi kasi hindi naman po tayo marunong lumangoy. Kaya dito na lang po tayo sa gilid-gilid. Sa sobrang tagal nga namin dito, ay meron pa po itong part two. Salamat po sa panonood!